may buntag mga friends mga followers no so mag games min duha sa ako ang chikiting nga si Kalis pildi ang mukatawa so bisag unsang buhaton kinala di mo katawa niya ikaw maningkamot ka nga si mama mukatawa katawa di ko mukatawa pildi ka ha ako na kwa una oh, sige kadang makakatawa ko ha si mo action ha basta ikaw mukatawa ka inik ako, -pildi ka inikaksin ako mapildi ka kahabot o oh, sige ready go kinsa man mag una bipiktan do pick sa mi. Batu batu pik Batu batu pik uh, Ikau ona tege diku mo katawa unsai mo batong parang kataus mama Tawa mm. <laughs> <laughs> Ketawa No believe go Aku nda ada konasa de amana Hahaha, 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 tuh ah, hahaha, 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 Bidyuhan ako ng be. Sige, kumukatawa bes si mama be. <laughs> <laughs>